Lakad pauwi. Naiwanan ng bus. <laughs> Pero okay lang. It's 10:30 in the morning. Okay pa maglakad. At least healthy naman ang paglalakad. Maaga ako umuwi. Actually, 1 hour lang sa work kasi konti lang ang mga bata. And ang ratio is 1 is to 6. Pito ang bata, tatlo kaming teacher. Yung isang teacher nagsabi sa akin kung gusto ko umuwi. And I have no choice. Kailangan ko umuwi kasi hindi rin naman ako mababayaran kung mag-stay ako. So, uwi na lang din dahil marami ring gawain sa bahay. We'll see tomorrow. Have a good day, guys.